Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkapet pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, patuloy po ang ating pagdarasal ngayong panahon ng Kwaresma. May nakapagsabi po sa akin, mas magaling daw magdasal ang mga nakatatanda, the elderly. Naniniwala po ba kayo dyan? Mas magaling nga ba kaysa mga bata ang mga may edad pagdating sa pagdarasal? Simple po ang paliwanag sa akin ng kaibigang pare. Mas magaling daw ang mga nakatatanda, hindi dahil mas marami na silang natutunan o naisauladong mga panalangin. Mas magaling sila dahil mas mature na ang pananaw nila sa buhay at lalong-lalo na sa mga relasyon o ugnayan nila. Ang panalangin daw kasi ay ang ating ugnayan sa Diyos, our relationship with God. At pagbata ka pa, tulad ng alinmang relasyon, ang taas-taas ng ating mga inaasahan o expectations. Napaka-demanding natin kahit alam natin wala namang perpektong relasyon. Gayon din daw tayo sa Diyos sa panalangin. Panay hingi, panay utos sa Diyos, panay reklamo, panay sumbat. Subalit habang tumatanda tayo, mas tanggap na natin ang sarili natin at ang ating kapwa. Hindi na tayo demanding kundi mas accepting, mas mapagparaya, mas mapagpatawad, mas tunay na nagmamahal. Mas tanggap na magkaiba man tayo, tayo'y nagmamahalan pa rin. Mga kapamilya, sana nga ay tumanda na tayo. Sana'y tumubo tayo sa panalangin. Sana ay matutunan nating mahalin at tanggapin ng buong buo ang ating sarili, ang ating kapwa, at higit sa lahat, ang ating Panginoon. Amen.